Ala, ang galing ng breakdance. <laughs>
Lumilitaw sa kanyang si Congressman Rodante Marcoleta.
Breakdance?
Kasama sina Jimmy Bondoc, Philip Salvador at Senator Bong Go na sinusulong ang pinalawak na P H E A benefits.
Ala, ang lupit ah. Ang lupit ng breakdance ah. Patingin.
Nag-ikot sa
Hmm?
Tingin ng breakdance.
palengke sa Dagupan si Senator Imee Marcos.
Breakdance. Patingin.
Nakipagpulong sa mga manggagawa sa Cagayan de Oro kahapon Senator Sonny Manila.
Ala, breakdance oh. Patingin ng breakdance.
Nasa Maynila siya ngayon kasama sina Jerome Adonis, Ernesto
Dan.
<laughs>
Arellano, Representative France Castro, Kalyo Didi Guzman,
Wait,
Dance ka na, dance.
Willie Domingo, Attorney Luke Espiritu at Monique Miranda.
Dali. Ala, ang galing ng breakdance ah.
Pagtuldok sa kontrapyo
Ano ba yun? Breakdance o chicken dance? Chicken dance ba yun?
Nag-motorcade sa Pampanga si Kiko
Chicken
Dan.
Pangilinan.
dance?
Ite. Dan.
Land reform ang binigyang diin ni Enzo Ramos.
Ala, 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 ala. Ano sabi ng chicken?
Sinabi ni Lars Alin Andamo na tutugunan ang climate crisis.
Sige nga, patingin ng breakdance.
Kasama sina Roy Cabonegro, David D'Angelo at Norman Marquez.
<laughs>
Mas mataas na pondo para sa libreng kolehiyo ang pinangako ni Bam Aquino.
Ala, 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 ala.
Batas para sa mga commuter ang isa sa pangako ni Representative Bonifacio Bosita.
Parang manok lang ah. Ha?
Ligtas at regular na trabaho ang pinapatupad ni
Double.
Oh.
Dan.
Congresswoman Arlene Brosas. Oportunidad sa loob ng bansa ang gusto ni Teddy Casino para sa mga
<laughs>
Hello.
Pilipino. Nakipagpulong si Angelo de Alban sa P W D Leaders and Advocate.
Sana?
Papatuloy namin sinusundan ang kampanya ng mga tumatakbong senador sa eleksyon twenty twenty-five. Para sa G M A Integrated
Anong dance yan?
Dan.
News, Sarina Laka, Ekatuto,
Anong dance?
Dan.
twenty-four Oras.
Break dance? <laughs> Oh, hi ka na kay Kuya Imban.
Mga kapuso, isang low pressure area posibleng
Hi ka na, hi.
I
malapit sa bansa sa mga susunod na araw. Sa
Hi. Hi ka na.
posible na mabuo na bahagi ng pa rin magbago ang forecast kaya patuloy na umantabay sa updates.
I I I Dan.
Sa ngayon, patuloy ang
Dan.
Break dance? Sige nga, sige nga. Patingin.
na forty-five degrees Celsius pero paalala mga kapuso, rin umulan.
Ang galing ah, oh. Ang galing pala ni Bututoy ah. Break dance.
Ay posible may pag-ulan eastern region of Palawan.
Ganyan pala ang break dance. Oh.
May kalat-kalat na ulan din
Oh, anong galing ah. Sino nagturo sa'yo mag-break dance?
pagsapit ng hapon.
Ha? Sino nagturo sa'yo?
Sa ibang bahagi ng Luzon Mindanao.
Sino nagturo sa'yo?
Posible rin yan sa ilang lugar sa Metro
Sino nagturo sa'yo mag-break dance?
ng Visayas. Sa bagamat aabot ang init sa forty maging ramdam pa rin sa localized thunderstorms.
Alala. <laughs> Nahilo na? Nahilo na si Bututoy? La. La, nahilo ka na.
Ang chinong nagbebenta ng baril na paso ang lisensya.
Oh.
Sa Pasay naman, arestado ang umano'y nagbebenta ng mga dinoktor na medical certificate.
La.
Si Jun Veneracion.
Hilo ka na?
Sa halagang forty thousand pesos para sa ibinebenta niyang baril. Pumayag Doble na makapagkita sa kanyang katransaksyon sa Makati.
Oh, dance ka na, break dance. La, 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 la. <laughs>
Ang inakalang bentahan lang, entrapment na pala ng pulisya. Paso na ang lisensya ng baril na ibinebenta.